Okay, magandang umaga sa ating lahat mga ka-agri. Na nandito na kami ngayon sa bundok, no, area namin. Una sa lahat, no, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin. At higit sa lahat sa mga subscribers po natin na nag-subscribe at sumusuporta sa ating YouTube channel, ang Jun AgrikaalamantV. No, para po sa inyong kaalaman ngayon mga ka-agri, nandito po kami para binisita namin ang aming area, no? Magkuha po kami ng ratan. Ito po yung ratan sa mga kaalaman po sa mga hindi pa po nakakita ng ratan. Ito po yung ratan. Napakatinik mga ka-agri, no? Ipakita namin sa inyo yung kanyang puno. Bago sa lahat mga ka-agri, patuloy po namin inanyayahan ng kayo na suportahan ang aming YouTube channel, kagaya ng sinabi namin kanina, para po kasi alam nyo yung mga ano namin, yung subscribers namin, gusto pa naming maparami pa kasi nasa 475 pa po this day, no? Karong adlaw o sa Bisaya pa, karong adlaw, kay kasi kagabi tiningnan ko yung subscribers na medyo maliit pa. Pero alam niyo mga ka-agri, kahit darating lang ng 1K ang subscribers namin ay napaka okay na talaga. Kaya yung mga nanonood po, sana po ay mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel. Please support my YouTube channel para po mapagpatuloy pa namin ang amin pong pag-share ng kaalaman tungkol po sa agriculture o agrikultura. At isa na dito yung paggugulay po namin ng ampalaya, sitaw, yung mga iba't ibang gulay. At sometimes na mayroon din kaming sinisingit sa aming YouTube channel yung itong ratan, no? Kasi yung mga basket, yung mga bukag ay ano po yan, saklaw po ng agriculture, no? Saklaw po sila ng agriculture, no? Kaya po sa umagang ito, nandito po kami sa amin pong area, no? At i-explain po namin sa inyo mga ka-agri yung ano ba yung pwedeng i-seedling natin sa ratan. Ito po yung seedling ng ratan mga ka-agri. Hindi lang natin hawakan, no? Kasi napaka matinik, no? Okay, pakita mo. Oh, ito yun, yung seedling niya. Ayan, ito yun.
no? Ito po ay isang variety lang po ng ratan, no? Tinatawag sa amin dito ay nawihon. Iba yung kalapi o kapi, yung mamumunga na kadalasan ngayong December ay talagang napaka-demand yan kasi kasama yan sa mga prutas na ilalagay sa mga tree, no? Kapag December yung kalapi o kapi sa iba, kalapi sa iba, no? Kaya po amin pong sinishare sa inyo, pwede rin itong paramihin, no? Sa isang kumpol dito, no, isang puno niya, marami sila, oh. Makikita niyo mga kaagri, yan, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong puno yung malalaki na pwede niyang ipag-harvest natin. Yung makita ninyo sa itaas, no? Yan, yung kanyang dahon. O yung sa dulo talaga, ipakita natin yung sa dulo. Kita na sa dulo. O ayan, kita ninyo sa dulo. At dito sa gilid mga ka-agri, nandyan din yung ratan. Kasi ang ratan kasi ay, kung sa Bisaya pa, mukatay, no? Gagapang talaga yung ratan sa kahoy. Kaya kinukuha namin ito mga ka-agri para hindi po maabala yung mga kahoy na pinoprotektahan po natin. Kasi ito pong area na to ay tinataniman po namin ng palkata, no, mga ka-agri. Na mayroon kaming tanim dito na palkata na noong ano pa 2007 pa namin itinanim, no? Hindi lang namin nakuha ng video kasi focus po tayo sa agriculture. Ito, si-share lang namin kasi demand din ito mga ka-agri. Ayan, simulan na namin yung pagkuha namin ng isa, no? At maingat tayo mga ka-agri, maingat tayo pag magkuha na tayo ng ganito kasi napakatinik niya, no? Napakatinik niya. Gaya nito. Yan. Ayan, oh, makita niyo. Agri, agay. Agay. Kita. Oh, napakatinik niya. Kaya mag-ingat tayo. Kagaya ngayon, oh, na tinik yung ano, na ratan yung kamay ko, no? Yan. Hanggang sa dulo, no? Ito yung kasimple. Kuha ng kanyang balat, no? Yan.
Ito na yung gagamitin natin, no? Kung maggawa tayo ng bukag o yung pugaran ng manok, yung pinaitlogan ng manok, no? Yun, kadalasan yung mga native chicken, ito yung ginagawa namin, no? Ayan. Hanggang sa dulo mga ka-agri ay hihilain namin ito, no? Ayan, oh, pakita mo taas. Ayan, hanggang doon hihilain namin para makuha namin mga ka-agri, no? Hindi lang namin ano lahat kasi mataas na ang video natin. Ay yung cellphone kasi namin mga ka-agri ay hindi kayang i-upload yung mahabang minutes. Sandali lang kay natunok na ko mga ka-agri ay, no? Mahirap talagang mag-video samantalang napaka tinik ng iyong ginagawa mga ka-agri. Yan. Pila pa kami minuto dong?
7.
7 na. Okay. Yan na lang. Okay, napuling na ako mga ka-agri. Yan lang po, no? At God bless po sa ating lahat. Salamat sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel. At yung mga subscribers po natin, maraming salamat. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe ay hiningi po namin na inyong subscribe, no? God bless sa ating lahat at magandang umaga sa inyo.